May sulod, nabuong lagaring.
Ayan.
Di kay marasa man ini siya. Kumpadre, painom na daw ako sa
Usa la ka buok?
Oo, mabulong baya ini.
Ito guys na ano, oh.
Oy, mahulog.
Kasi isa lang ang bunga niya.
kutsara, ibutang
Ayan. Tugas naman iton. Pero mayroon palang ano, para pag mataas ang niyog, mayroon siyang ano, tawag dito, extra na kawayan guys, para umabot talaga yung kawit doon sa ano.
Kalalaki ng mga lamok.
Ubusan na.
Pinangkakagat ako, oh.
Ito guys na ano, oh.
Oy, mahulog.
Kasi isa lang ang bunga niya.
kutsara, ibutang
Ayan. Tugas naman iton. Sino? Oo. Mangaro kita lubi. Ayan, guys. Ayun, ayun na. Bibi, maigo dida kay maigo ka.
Ayaw lagi kamo dida, nahadlok la ko bagi.
Ayan ang buhay province nila, guys. Yung pangunahing ano nila, yung ano, kopra. Dito sa ano, sa Samar. <clears throat> Kopra talaga. Yung iba naman sa dagat, nangingisda. Pero <clears throat> karamihan talaga kopra. Kasi niyog ang ano dito sa amin. Ayan yung ano, may-ari, oh, yung nakaupo. Pumunta kami dito sa ano niya. Sa, <clears throat> nagpaano kasi siya, nagpakopra, guys. Ayan. Siya, sino ba ito? Siya na, namatay nimo na parakawit?
Kay na, si kuan.
Si Bay, oo. Na ano, namatay siya. Guys, kasi nahulugan siya ng ano, niyog sa ulo. Na ano siya, na namatay. Eh, ayan yung may-ari, guys. Oh, yung asyendera namin dito na kaibigan. Yan siya. Yan siya. Eto na, delikado ang ano na to, guys, hanapbuhay na ano, yung ano, magsasaka. Yung <clears throat> nag-ano ng niyog. Kopra. Kasi nakakatakot din manguha ng kopra kasi kinakawit nila. Dati nga, inaakyat nila, ngayon kinakawit na lang. Ganito dito, guys, sa ano namin. Ito ang pangunahing ano nila. Hanapbuhay.